Magandang hapon, guys. Update muna tayo sa ating backyard bago tayo pumasok sa ating school. Tara. Mga bagong dating tayo dito. Yun oh, mga betta natin ngayon. Ito yung ating bagong dating na Nemo. Ayun oh, sobrang ganda. At yung isa pang SR natin. May anim na tayo dito bagong dating. Yan oh, sobrang solid ditong Nemo natin. May feeder din tayo dito. And may feeder koi tayo dito. May mga fry na yan dyan. Yung ating purple dragon, yun oh. Medyo malalaki na yung fry nila dyan. Ito naman yung ating mga full gold. Yan oh, sobrang rami ng full gold natin. 4 out na to. Dito rin sa ating tuxedo short body. And yung meron pa tayo dito mga betta na oh. Mga available natin ngayon to, mga betta. May 8 pieces tayo dito ng available na betta ngayon. Yan oh, mga PKBM natin. Oh, mga Yamabuki. Yan oh. Ito wala pang laman dyan. And tetra. Yan oh. Marami pa tayong available na titirang tetra. Medyo malabo na yung ating aquarium. Ito naman yung ating ginugroom na mga blue dragon. Yan oh. Mga juby. Pwede na ata to magpa-out ng pair-pair lang oh. Solid ng blue dragon natin. Ito naman tayo sa ating ABM. Yan oh. Yung mga Yamabuki pa dyan. Ito na yung ating mga PKBM. May gold, may GBT tayo dito. Yan oh. And dito, wala pang laman. And dito may mga AFR na fry. And may isa ditong feeder. Ito yung dem natin. Sobrang rami. Marami pa tayong pa-out dito. 4 pair lang po dito ang palabas natin ngayon. Yan o. Ito naman tayo sa ating Blue Dragon. Yan o. Sobrang rami ng fry ko dito sa isang rep tub. Lahat yan dyan ang laman yan ay Blue Dragon. Update muna tayo sa ating backyard bago tayo pumasok. Ito naman yung ating mga dem. Yan o, may patay na dem oh. Ito, mga juvie size. Ito naman yung ating mga breeder size na Blue Dragon and female. Ano.
Naman tayo sa ating albino full white. And mga full gold fry. Ito naman yung ating mga silver ko. Ayan o. Medyo malabo. Focus muna natin. Ano. Ayan, pumukus na. Nakita nyo ba? And yung ating mga gold dust. Ayan o. Wala pang fry dito yung gold dust natin. Tagal na ito, hindi pa fry. And yung ating mga feeder na fry. Medyo ngayon malalaki na yung ating fry na feeder. Yan o. Dito naman tayo sa ating indoor setup. Ang laman natin sa indoor setup, yung ating mga tetra. Yan o. Marami tayong available na tetra ngayon. Ay. Dito tayo sa ating indoor setup. Yan o. Marami pa tayong available ngayon na mga danios. Ano, nasa 60 pieces pa yung ating mga danios. And ito pala yung ating mga pakain sa ating mga PKBM and full gold and tuxedo. Mga ito, Tubifex. And yung ating AFR and panda. Yan o. 1 trio lang dito sa panda natin. And 2 trio dyan sa ating AFR. Yan o. Sobrang raming pa out natin ngayon sa Danios, oh. Ganda ng kulay. Solid. No. Yan. Marami tayong pa out dyan. May long pin Danios dyan tayo. Assorted tayo dyan, oh. Dito tayo sa taas. Yun, oh. Kung gusto nyo, yung janitor. Kung nakaabot kayo sa aking video dito, pa-follow naman sa ating page na KB Keepers and pa-subscribe naman sa ating YouTube channel na KB Keepers Vlog. Pa-pindot naman notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you guys!